Bili na kayo si Yellow Basket and ang dami nyo. Ang dami. Ang dami niyo hinahantay. Bakit anong hinahantay niyo dyan? Bili na kayo si Yellow Basket. Ay. Bili na kayo. Bakit? Anong hinahantay niyo? Wala ka naman binabantay. Ang ganda-ganda na ito. Eh, gagamitin mo si Alice pag si school, pag si office, pag si meeting, pag si Paramount. Yun ang pag pumunta ka si SM, tapos Pleasure Mall, tapos yun yung mga dapat, or McDonald's, and KFC, or Jollibee. Tapos, good naman to ma, kwanto, look bag. Di mo nang gaganda, or laruan, or look bag. Or eto gusto nyo, or eto. Ang dami nito, Timo, ang dami pa. Ang dami sa amin. May birthday pa na kwan ko, kaibigan. Tapos yung mga kaklase ko may ganito pa. Tapos, binili namin. Yun, mayaman na kami, pero hindi na kami na mayaman. Tapos, eto nga, nagkaganta na ako si ganito eh. Tapos, eto, bili na kayo si Yellow Basket. Ang mura-mura lang to, ang mahal-mahal to. Tapos, mag 100 to, tapos 1 million to. Ubos na lang yung pera mo. Tapos, Pikachu. Tapos, eto, bili na kayo si Yellow Basket na Mickey Mouse. Di mo, ang mahal-mahal, ang mura-mura, ang mahal-mahal. Tapos, 1 million pa yung kwan. Ito, ang ganda. Pero, yung phone ko, nabili si Yellow Basket.